So yun, what's up? Good morning. Ngayon ay babiyahe tayo papunta ng Doña Remedios Trinidad o mas kilalang DRT. Na-invite tayo ng ating kaibigan. Na-invite tayo doon para magkaroon ng short ride. Yan, dahil bago matapos ang taon, makagala tayo. Kaya tara, samahan niyo ako. At ayun nga, nandito na tayo sa Santa Rita. Grabe, sarap magmaneho, sarap magmotor kahit puyat. Napakanggaan ng tulog. Ang sarap, grabe, ganda ng kalsada. Walang traffic. Sana kahit umaga ganito, no? Hindi matraffic. So ayun, kagabi nag-usap-usap nga kami kung gusto nga naming bumiyahe. Eh, syempre tayo, gusto natin. <laughs> So, napag-usapan nga namin kung ano ba, breakfast ride ba o gusto nyong maligo. So, napagdesisyonan na, yun nga, punta na lang kami ng ilog tapos maligo na medyo malapit lang naman sa amin kasi Bulacan din naman. Yun nga sa DRT. Medyo malamig ang panahon ngayon. Hindi ko alam kung <laughs> makakaligo kami mamaya. Ayan, sarap po, walang gaanong ano. Bali, December 30 nga pala ngayon. 4:30 ng umaga. Hindi ko alam kung nandoon na sila sa meetup place. Kasi ang usapan is 4:30 ng umaga. Eh, 4:30 na nandito pa lang tayo. Nakatulog tayo siguro mga 30 minutes lang. Kasi talagang biglaan lang yung <laughs> yaya. Wala sa plano. Kaya minsan talaga mas masarap yung ano eh, yung biglaan. Kasi pag biglaan, yung tama naman natutuloy. Eh, siya yung paplano mo ng matagal. So ayun nga, nandito na tayo sa Plaridel Public Market. At ayan, grabe. Napaka-traffic. Kasi nga, holiday season, maraming namamalengke. Kaya siguro matraffic.
Diba? Ang traffic. Kasi yung iba grabe naman kasi talaga, diba? Sa daan na nakaparada, ibang namimili. Ito kagaya niyan. Diba? Ayun, ito naka e-bike, parang walang pakialam sa mundo. Gusto talaga e-bike eh, no? Wala silang pakialam kasi hindi naman sila hinuhuli. Ayan, gumalaw na. Tapos ayun pa, may truck pa sa unahan, grabe. Ang daming nakapark sa gilid, di ba? Hindi naman natin masisisi kasi nga holiday season, tapos pamilihang bayan pa. Kaya marami nakapark talaga, marami namamalengke, iba mga may negosyong kainan. Iba maghahanda para sa New Year, ay na sumabay para bukas kasi nga mas mahirap mamalengke talaga bukas. Itong tulay na to, maganda to sa umaga. Wala lang tayong makita ngayon kasi madaling araw pa. Pero maganda yan, maganda. May ilog. Nga, malapit na tayo sa Shell Pulilan. And doon ang meeting place namin. Dapat 4:30 talaga. Siguro mga jump off namin siguro mga 5 AM. Kasi yung iba parang nababasa ko sa GC namin na yung iba parang wala pa rin. Kaya okay lang naman, maaga pa tsaka malapit lang naman yung pupuntahan namin. Ah, pre. Dito Jollibee. Sa Abante. Tapat ng McDo. Eh, crossing to pre, saan dito? Ayun, yung McDo. <laughs> Di pa, dapat ngayon ko papagawa eh. So ayun nga, nagkinakita na kami. Saan tayo?
Hintayin lang natin yung isang
Nagamit din pre oh.
Oo nga.
Yung tali ko.
Lagyan mo ng tubig para magamit ha.
<laughs> Oo, eh mahirap bitbitin to eh. Eh tsak, sabi ko walang magdadala ng tubig eh.
Lalo kung dala niyan yung Dominar, ba't niya titigan mo sabitan sa gilid.
Ay puta, pati tent.
Pati bahay, madadala eh.
<laughs> So ayun nga, kasama natin, tatlong NMAX, apat na NMAX pala. <laughs> Apat na NMAX, di ba? Ay, sa inyo, masarap sumama. Scooter gaming lang tayo today. Tamang chill ride lang. Ayan, kasama natin sila. Pupunta tayo sa DRT. Ilang oras ang biyahe natin? 1 hour and 8 minutes. Ando na tayo. Sarap talaga pagka ADV gamit eh, oh. Nakarelax yung paa mo diretso. Diba? Chill-chill lang. Hindi ka magkakakambyo. <laughs> Pero soon, sana makakuha tayo na ADV din. Gusto ko ng performance ng ADV. Kahit ganito lang din, 150. Kahit di na yung 160. Okay na tayo dun. Uy, SM City, ano ba to? SM City Pulilan? Or Baliwag? Hindi ko alam kung Baliwag na to eh. Hindi ko kasi kabisado yung mga lugar. Bali tayo, waste-waste lang. Napakasarap dito. Ganda ng kalsada. So syempre, delikado. Kaya ingat tayo. Kagaya ng mga ganyan, oh. May mga nakapark. Ingat tayo dyan. Ganda ng kalsada rito, grabe. At ayun yan. Tapos na ako mag-picture taking. Diretso na kami ng DRT. Wala na ba tayo naiwan? Okay na. Yan na. Medyo mahamog na. Nasa DRT na tayo. Ayan. Campsite and swimming.
Punta tayo ng Digos Hills. Napakaganda rito, grabe. Ganda ng daan. Grabe, ganda ng daan dito, sobra. Buti na develop na na-develop to. Sa bagay, marami na kasing ano eh, pumapasyal dito eh. Magiging kung yung lugar mo gusto mong mapuntahan, eh kailangan meron kang kalsadang maayos. Di ba? So, yun nga, dito kaya marami nang bumabiyahe kasi madali na siyang puntahan. Baga accessible na sa lahat ng sasakyan. Di ba? Kaya marami na talagang dumadayo dito.
At ayun nga, nakarating din sa wakas. Grabe, daming tao. Yan. Saan kaya dito? Dami-daming taong pumunta. Tignan muna natin saan tayo pwedeng mag-park. Kasi parang 7 a.m. pa bukas nung falls, nung mismong site.
Huh? Naghahanap. Lagpas na yata kami. 7 to 4 a.m.
Bago matapos ang taon, gusto ko lang itanong kamusta ka. Alam ko sa mga nagdaang mga araw, linggo at buwan, may pagkakataon na gusto mo nang sumuko sa hamon ng buhay. Pero umabot ka sa huling araw ng taon ng 2023. May pagkakataon na nadapa ka, pero natutunan mong bumangon muli. Oo, nasugatan ka at alam kong maghihilom din ang mga sugat na yan. At sa paghilom ng sugat na yan, may maiiwan na marka na magsisilbing aral sa mga pinagdaanan mong laban. Sabay natin salubungin ang bagong taon ng may mga ngiti sa labi. Sabay natin salubungin ang mga araw na may lakas ng loob at paniniwala sa Maykapal na itong darating na mga araw ay magiging masaya ang bawat minuto ng ating buhay. Tuloy lang tayo sa hamon ng buhay. Mahirap man, pero piliin natin maging masaya. At sa darating na bagong taon, alam ko na mapagtatagumpayan natin ang mga pinapangarap natin ngayon. At muli, ako'y babati ng isang maligayang bagong taon. At alam ko, nakakayanin natin ang mga bagong darating na hamon sa ating buhay.
At ayun nga, pauwi na nga kami. Maraming maraming salamat sa isang masayang pagre-relax. Tanggal ang stress namin, guys. Napakasaya dito, grabe. Nakapag-relax kami na maganda-ganda. Okay na? Okay na, pre. Medyo challenging lang ang kalsada. Pero kaya kasi dito lang naman medyo lubak-lubak. Iya, iya, iya.
Yan. Maganda tingnan, makinis eh. Ito lang medyo lubak-lubak. Napakahusay. Maganda dito talaga ADB. <clears throat> Yeah. Medyo challenging lang ang kalsada pero kaya ng motor. So four wheels dito kayo pa-park. Mas lalakad lang kayo konti. Yan yung kalsada niya kanina nung papasok. Ngayon mas madaling dumaan kasi dry. Dry na yung kalsada. Kanina kasi medyo basa.
Yan, malapit na tayo sa labas. Bali paglabas niya naman, aspaltado na yung kalsada. Dito lang medyo challenging. Yeah. Di ba? Kaya ayan. So ayun nga, sila ay lumiko na doon at tayo ay dediretso kasi tayo ay papunta ng Tabang. Tayo pagiginto, sila dito na sila sa Plaridel. Ayan. Di ba sarap ng ganong samahan? Yung masaya, magkakasama. Ayan, walang lamangan, walang inggitan. Lahat pantay-pantay. Kaya sa inyo, sa inyong pamilya, maraming maraming salamat sa pag-imbita sa akin at sa pagsama sa inyong, paano ba? <laughs> Mini reunion. <laughs> Maraming maraming salamat sa pag-imbita. At bago man lang natapos ang taon, eh, kahit maigsi, eh, isang masayang biyahe ang sasara ng ating bagong taon. Kaya yun lang, hanggang sa muli. Maraming maraming salamat. Happy New Year sa inyong lahat. God bless. Ciao!